Parekoy, magandang hapon. July 28 ngayon, 2025. Titira ko ng 46 DAFI. 46 days ngayon ang mangga na tinira ko. So ito na naman ang gagamitin ko, parekoy. Ito lang ang kaya ko eh. Yung fungicide, yan pa rin, yung mancozeb. Ito. Tapos may dinagdag lang ako na itong Growmore. Ito 20, yung NPK niya 25 30 NPK niya. Tapos ito insecticide na Cartap. Tapos isang insecticide na Dash. Tapos ito fungicide Tango. Tapos ito yung foliar pa rin, Smart Boom Flower. Bali dalawang foliar, dalawang klaseng na foliar, dalawang insecticide, itong Dash at saka Cartap, at saka dalawang fungicide, Tango at saka Mancozeb. So yung timplada, parekoy, yun pa rin timplada. Medyo babaan ko lang konti. Ito, lagyan ko ng ET. Tapos ito, isang sachet. Ito, ano lang ilalagay ko nito, mga 120 liters na tubig. Hindi ko pa nalagyan. Tapos kasi mahigit kalating drum lang ilagay ko kasi na yan doon. Ito isang sachet din, 100 grams. Ito, ang ilagay ko nito pa rin 20 na tablespoon. Tapos ito, yung Growmore, ang ilalagay ko nasa 50 na kutsara na tablespoon kasi unang gamit ko pa to. Kasi ang nakalagay doon eh 10 tablespoon bawat 16 liters eh. Ang ilagay ko na 120. So lagyan ko lang na siya ng 50 na pwede na yun. Tapos itong Smart Bomb Flower na foliar, ang ilalagay ko 150 lang na ml. So yun lang, parekoy. Titimplahin ko yan mamaya. Tapos hindi ko na ipapakita para masyadong mahaba na. Ganun. Madali mo lang yung pagtimpla. Tapos mamaya pag-i-spray ko. Okay parekoy, maglagay muna ako ng tubig sa drum. So natimpla ko na, parekoy. Ito na yung mahigit kalahati yung tubig niya. So mag-spray na ako. I-plaster ko muna to. So mga parekoy, spray na naman ako nito. Solo flight pa rin. Bagay isang puno lang. Kayang-kaya naman ni pubreng seaman.
So ito, tinitira ko na naman. Kaso yung medisina ko halos yun pa rin. <laughs> Eh siyempre wala pa naman tayong pang pinansing talaga parekoy. Kaya yung nagtatanong sa akin na yung ginamit ko na pang medisina, mga sirada o ano ba yun, pabaon o ano, pangsugat o ano. Ang mga ginagamit ko lang nito, ito mga simpleng medisina lang, halos paulit-ulit lang din kasi alam mo, wala tayong budget pambili. Pero kung talagang mag-spray kayo, huwag niyo gaya masyado itong ginamit ko kasi medyo mababa lang, mahina itong klase ng medisina. Kailangan may mga cocktail-cocktail kayo kasi dalawang klase lang tinira ginamit ko eh. Kailangan gagamit kayo tatlo, isang medyo mamahalin, dalawang cocktail, ganon din sa fungicide. Tapos may mga systemic, may mga contact. Kung sa akin halos contact lang to eh. Ito lang systemic nito lang, yung lang Tango na ano, na fungicide. So yung nagtatanong sa akin dyan, yung nagko-comment, pasensya na sa sagot ko na ganun ang maisagot ko kasi wala naman talaga akong kuan, budget na gagamit ng magandang medisina. Pero doon sa ibang guidelines ko, sinasabi ko naman dyan doon, pakitingin na lang doon o panoorin na lang yung mga guidelines ko na na-upload ko ng mga video. Andun yung mga magagandang medisina din. Buti nga si idol ko amo, pinapautang ako ng medisina. <laughs> Ay mabait naman talaga yon. Oo. Nakaka-credit ako ng medisina doon. Kasi pag minsan talagang pag time na mag-spray na, wala pa akong pambili, kumukuha ako doon sa kanya. Umuutang ako ng medisina para talaga ma-sprayan. Yung mangga kasi pag minsan pag mandili mo sa pag-spray, o isang araw lang o ano, kasi nalipas, lagpas ka na sa timing, nako, baka pag-spray mo nasa loob na yung mga insekto. Kaya nga minsan nadilid yung ano ko, kagaya doon sa pagpabaon o yung sirada, dapat 25 days, umabot ako ng 26. <laughs> Pero okay lang naman. May mamaya ipapakita ko sa inyo yung ano, yung bunga na nito. Okay pare ko, maraming salamat. Panoorin yung isang ano, yung karugtong nito. Pare koy, ito na yung hitsura ng mangga. 46 DAFI.
Ito, mayroon siyang ganyan kalaki-kalaki. Pero kung nag-ulan-ulan pa sana to, tapos uminit, mas malaki pa dyan. Kasi pag panay init lang, siyempre masakit yung init, siyempre naepektuhan yung pagtubo niya. Kaya dapat medyo malaki-laki pa dyan kung umuulan tapos init, umuulan, yun. Kasi nalalamigan siya. Tapos pag umaga na arawan, yun sana. So yun na pare ko. 46 DAFI yan ha. Yan, ganyan kalaki.